Good morning mga guys. Ayan o, ang lalaki na ng mga puno ng nara. Isa ko sa nagtanim niyan. Ayan o, ang lalaki na nila. Kasing taas na ng building guys. Ayan o. Ayan o. Puro nara yan guys. Oh. Sana all. Pambansang kahoy ng Pilipinas. Tama ba yun? Tama ba yun? Ayan guys, ikutin natin dito guys. Ayan o. Puro nara yan guys. Ayan o. Berding berde guys. Kasing berde ng dugo ko. Nan mga guys. Enjoy lang guys sa mga puno. Ayan o. Ito guys tayo. Puro nara yan guys, nakapaligid dito. Kaya sana all. Ayan. Ayan guys, dito tayo. Oh, napakaganda guys. Ganda pagmasdan yung mga puno. Ayan o. Sana all. Oh, yun oh, may ibon guys. Kulay itim. Ayun oh. Dalawa sila guys. Ang sweet sweet pa nga eh. Ayun oh. Sana all. Ayan. Oh, ha? Ang ganda guys. Ang ganda-ganda. Oh, ikot lang tayo dito. Ayan oh. Ayan, ikutin lang natin guys para abutin yung three minutes guys. Ayan oh. Wow! Sana all. Ang ganda guys oh. Ganda-ganda ng mga dahon niya. Niya! Ganun ba guys, ikot-ikot lang tayo dito. Ayan. Yan, dito tayo guys. Ayan. Ayun oh. Guys, mukhang uulan guys. Dito, dito na lang guys. Enjoy. Ingat kayo lagi. Bye. Love you guys. One, two.